Sabi ng mga researcher, blood type B+ daw ang mga kagatin ng lamok, ikumpara daw sa mga ibang blood type. B positive ako kung kaya talagang parang naniniwala ako sa mga researcher na talagang kagatin ng lamok. So bibigyan ko na lang kayo ng tip kung paano talaga matanggal ang mga lamok sa inyong mga kapaligiran. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. So ang kailangan lang natin talaga ay ang bawang. So nakikita nyo meron akong tatlong basong mayroong lamang tubig na punong-puno. Pero pwede rin naman ang mga lalagyan ng mga soft drinks, yung mga bote na hindi naman ginagamit na. Balatan ng bawang, hiwain ng konti dahil yun yung pangsisipsip doon sa tubig na aking nilagay. So nakita nyo, tinuhog ko siya ng toothpick at ito yung ilalagay natin doon sa baso. So yung hiniwa mong bawang sa dulo ay siguraduhin lang na ito ay makakaabot doon sa tubig kung kaya kailangan talaga punong-puno ang tubig. So syempre sa sobrang init ng panahon talagang iyan ay mauubusan sa buong magdamag, magkukulang yan. So ang gawin nyo na lang talaga, magdagdag lang kayo na magdagdag habang sariwa yung bawang. Magandang paglagyan nito ay sa inyong veranda o sa bago pumasok sa pintuan, yung talagang hindi makakaistorbo. So pwede rin yung ilagay sa inyong malapit sa inyong tulugan kung talagang kayo ay nagkakatol. Hindi nyo na kailangan talagang magkatol kapag ito yung natutuhan ninyo. Hindi lang type B positive ang kinakagat ng lamok. So guys, talagang maganda rin yung talagang maliligo ka muna bago matulog sa gabi. So talagang kuskusin nyo mabuti kung hanggat maaari magtanggalin nyo yung oil ng inyong katawan. Yung oil kasi sa ating balat, yung ating pawis ay talagang napakaalat niyan. So yan yung gustong-gusto talagang kagatin ng lamok. So kung hanggat maaari makapagkaskas kayo ng salt or granule sugar. Nasa sa inyo yung kung ano yung pangkaskas ninyo, no? So guys, talagang hindi kayo masyadong kakagatin ng lamok. So mas mainam talaga yung kalinisan sa kapaligiran ay talagang nakakatanggal din at nakakapagpalayo ng lamok. Guys, maraming salamat. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. About naman sa ibang mga kalusugan, kung kayo may mga katanungan, mag-comment below lang at aking re-replyan ang inyong bawat comment. Maraming salamat.